Nikulob na din ko ana sa sofa. Ingon pa siya nga sa kwarto ra daw mi kay para ma-plaster daw. Pero wala ako nisugot. Nangutana pa na siya kung naa ba daw kuno'y laktaw o wala. Moaksyon ta kog bangon ana pero gipugngan ko niya og niingon siya nga joke ra daw. Og nangita siya kung asa daw ang haplas. Gitunol po nako niya ang dala nakong haplas ug giingnan nako siya nga ayaw jug joke joke dira ba. Ayaw mamam ug ayaw gyud binuang kay buak kining botelya sa ulo nimo ba. Wala na po na siya nitingog ug nagsugod na siya haplas-haplas. Og kanindot gyud kaayo sa pamati ba kay halang-halang ang haplas. Tan-awon daw nato ni bi kung kabalo ba gyud siya mohilot o atik-atik ra gyud ni siya ba. Mailahan man gyud na kung kabalo siya. Pero nakapamalikas gyud ko sa hunahuna kay kabalo gyud diay siya. Tanang panuhot nako kay murag nigawas sa unang pislit pa lang niya. Nangutana pa na siya, okay ra ka? Nitubag pud ko na suhi gyud ay ka ba? Kay kabalo gyud ay ka mohilot. Og gapadayon na na siya gihilot-hilot pero sige giyaw-yaw kay galisod daw siya kay gasanina daw ko. Gusto niya nga hubuon nako pero wala gyud ko nisugot oy. Pero kay gikapoy naman kog paminaw nga sige lang siya giyaw-yaw lagi kay galisod daw siya kay naa ko'y sanina. Ug giganahan naman pud ko siyang paghilot, mao tong gipatalikod nako siya kadyot o gihubo nako ako ang sanina. Gitabon ra pod nako sa akong dughan og nikulob kog balik. Makita na niya ang side nga part sa kuang tutots ba, pero bahala na siya. Ako pa na siyang giingnan na padayon na dira o, dili na ka maglisod. Sa mao tong nagpadayon na ra po na siya gihilot sa akong likod. Apil pa sa akong baga. Kalami kaayo sa pamati oy. Lahi ra gyud kung naay mohilot. Pero ma-feel gyud nako nga moabot usahay iyahang kamot sa may kilid na gyud sa akong tutots ba. Pero gipasagdahan na lang nako kay huna-huna nako reward na lang to niya kay maayo man day siya mohilot. Then taod-taod ana kay niingon siya nga hubuon daw niya ang ako ang pajama. Nitubag pud ko na abusar na ka ha.
Tubag pud siya na, unsay abusar? Professional ta diri, wala ni mali siya. Nagkatawa na lang ko sa giingon niya na pa siya'y pa professional professional daw. Ug ako siyang giingnan, nahala sige, hubuan na. Abtik pud kaayo na siya nakahubo, pero nag-short ko eh. Ingon gyud na si Bugs na naka-short man day ka. Tubag pud ko na abi nimo gapanter ako. Tubag pud siya na abi gani nako wala nakagapante. Tubag pud ko, buing gyud ka, tiwasan naghilot dira. Sa matong gapadayon na siya. Kanindot kay sa akong pamati ato kay mura ko ga kiduyan-duyan oy. Sobra kalami sa feelings. Pero wala man to sa plano nga ipaapil nako ang ako ang paa ba. Pero naganahan jud kay ko sa iyahang paghilot imbis sa likod ra unta tutaman. Ug hantod sa hapit gyud siguro siya mahuman ba kay naabot naman siya sa kuang lubot. Giingnan pa nako siya na dili na apilon, pero ingon siya na kinahanglan daw para maulian gyud daw kuno ko. Gipasagdahan lang pud nako siya, ay bahala na siya dira. Dayon pagkahuman ana kay gipahayang pa ko niya, kay apilon daw niya akong ulo ug akong dughan. Dili na gyud unta ko mosugot ana, pero ang ingon niya kay puslan man daw nagihilot ko niya, kompletoho na lang daw. Nakapangutana lang pud ko niya kung anong daghan siya kahibalo aning hilot-hilot. Ingon ra pud siya nga suhi gyud daw lagi siya ug nieskwela pud daw siya kanang tesda-tesda sa una kay wala siya lingaw ato. Combination daw to sa iyang talent, sa iyang knowledge ug sa iyang experience ang the way siya mohilot. Nagkatawa ra gyud ko ana niya ba, pero seryoso kayo na siya nawong. Nagpiyong-piyong ra jud ko ana kay gi-feel nako ang kalami siyang paghilot-hilot sa akong ulo. Then taud-taud ana, niingon day na siya nga sa imuhang dughan na lang ang kulang. Imbis kay mobangon ako ana, kay taman na ra jud didto. Pagbuka man hinuon nako sa akong mata, kay ang iyaha mang short ang ako ang unang nakita nga naa gyoy nagporma ba. Klaro kaayo nga naay nagahi. Dili na pud biya ako inosente ba. Unya nagtindog ra ba siya sa may uluhan nako. Naa ra biya mi sa sofa. Klaro gyud kaayo nga naggahi na gyud ang iyaha ba. Ug wala gyud ko kapugong sa akong baba ug ako siyang giingnan, ingon ka dili ka mopatol sa mas magulang nimo. Naunsa naman ang imuha dira?
Nitubag ra pod siya nga ingon ra man ko nga dili ko mopatol. Wala man ko niingon na dili ko malamian nimo. Na kay babae na halos maghubo na sa akoang atubangan. Unya, naggunit-gunit pa ko nimo. Tubag pud ko na ingon professional ang ta diri. Dayon ni katawa pa ko ana. Pero iyaha bitaw nang giigo ang iyaha na perting gahia sa akong nawong. Nakapamalikas yun ko ana o gituklo day nako siya. Pero sayop man kay sa iyaha man hinuon ko nakahawid nga perting gahia gyud. Dali ra pud ko nakabuhi. Niingon ra pud day na siya nga tiwason na lang daw namo kay sa may dughan na lang man daw ang kulang. Kabalibaron ko ato pero wala man hinuon ko nakatingog. Nausab na pud bitaw ang kanang environment didto ba. Lahi man, mura man og niinit, gaulan man unta. Tugnaw man unta pero murag init man. Madungog naman hinuon nako ang akoang heartbeat. Perti mang lagubo. Mura magmugawas akong dughan ang akoang heart while gahilot-hilot lang siya sa may dughan nako. Kung ganiha kay natandog akong pagkababae kay dili daw siya mopatol nako pero karon kay lahi naman. Natandog gihapon ako ang pagkababae pero lahi nga pagkatandog ba. Nakulbaan ako sa mga sunod na mahitabo ani kay kabalo ko sa akong kaugalingon na dili na pud ko kapugong. Sa mao tong gipasagdahan na lang gyud nako siya sa iyahang mga gipangbuhat. Ginatuyo gyud niya permig paigo ang iyaha na perting gahia sa akoang nawong. Iabot pa niya usahay sa akong baba. Nakapang basketball short ra siya ato. Ma-feel kay nako ang kagahi ba. Unya ang iyahang kamot kay dili na lang sa akong abaga ug sa akong dughan dapit kay moabot na gyud sa akoang tutoks. Gamay na lang jud kulang kay iyahan na jud ning kumuton ba. Dili naman ni hilot. Lahi ra iyahang hinilutan ganiha hangtod sa wala na gyud siya nakapugong kay gikumot naman na niya ang akoang tutots. Wala na ko kareklamo ana, pero ako ang gitabon-tabon na t-shirt ana kay naa ra gihapon sa akong dughan. Gihawiran gihapon nako pero gamay na lang kulang kay buhian na pod nako. Gitabunan pa nako kunuhay pero nisugot nako na kumot-kumot niya akong tutot sa ilalom.
Unya naa nay ginagmayng sounds na mogawas sa akoang baba. Niingon pa na si Bugs na kung bunalan ko nimo sa botilya, kay dapat karon na, kay dili na ka magka-chance sunod ani. Gitan-aw lang nako na siya ug siyang giingnan, nga ingon ka nga dili ka mopatol sa mas magulang nimo. Tubag pud siya, nga ingon ka nga dili ka mopatol sa mas bata nimo. Siguro mga three seconds mi atong nagtinutukay ug walay tingogay. Unya, nagkalalom ang ginhawa hangtod sa gilabay na nako ang sanina, nagitabo nako sa akong dughan. Abtik po dayon na siya nga nipaak sa akoang lips. Ug dala kumot siyang duha ka kamot sa akong tutots. Nakatiad na lang ko sa kalami. Kadugay na ba nga wala ko naka-feel og ing-ani? Dili man po nako to first time. Ang first uyab nako ug first love nako ang nakakuha sa akong first time. Nagdugay pud mi ato, siguro mga three years kapin. Ang ikaduha kay katong nag-abroad nako, nakoy naka-L D R. Nagkita pud mi ato katong nakauli kog Pinas. Nag-ana-ana pud mi ato. Mao to'y last nako. Kay after ato nga nasakitan na pud ko sa gugma kay napakyas man, nag-focus na lang gyud ko sa kwarta. Siguro mga five or six years ago na ang nilabay. Dugay na gyud nga perting ugaha. Mao pa ni ron nga mabisbisan na pud ko. Mao nang bisag lami na akong pamati pero nakulbaan gihapon ko. Kabalo ko nga sayop ni pero kadalihok sa iyahang mga dila og mga kamot. Kay makaingon ra pud ko nga sakto siguro ni ako ang buhaton karon. Naa naman pud mi sa saktong edad. Pero mas bata lang yun siya sa kuha. Pero bisan pag perting libugan na sa akong hunahuna, wala na ko'y nahimo kay giarsa naman ko ana niya. Igo na lang jud ko nga nakakross akong tiil siyang lawas ug nakagakos siya ha, kay basig mahagbong pa lang ko ana. Gidala ko niya sa akong kwarto ug hinay-hinay pa ko niyag butang sa akong bed. Walay putol na ang iyahang pagkiss ug tila sa bisan unsang parte sa akong lawas. Ug hantod sa gihubo na niya ang nagpabiling panapton sa akoang lawas. Ug naghubo na pod siya. Ready na pod kaayo ang akoa. Ready to fight na.
Grabe pa na siya nga maka-eye to eye pa. Wala pud ko gapalupig ko eh. Lisod pod og magpalupig tag bata ani hangtod sa gition-tion na niya ang iyaha. Ma-feel na gyud nako nga naa na siya sa may entrance ba. Hangtod sa gi-welcome nako siya. Iyahan ang gipasulod. Nang vibrate gyud na ako ang mga kaunuran. Dayon nag in out in out na na siya. Perting lamia lagi ba, pero bisan lami na kaayo, wala gyud ko nagpalabig pahalata eh. Wala ra ko ga saba-saba og ayo bisag lami na kaayo isyagit sa kalami. Kay after pila ka years, nabubuan ra gyud ko. Pero naningkamot kog kontrol-kontrol sa akong kaugalingon kay wala pud kaayo na mura tag nabuang sa mas bata pa nako. Gipasagdan na jud nako na siya kung unsay buhaton niya. Mosunod ra ko kung unsay posisyon na ipabuhat niya sa akoa. Ug hantod sa nahuman na jud ko. Nalamian kaayo ko. Pero wala pa man na siya nahuman. Nagpadayon ra man na siya. Basta kay ikadaghan pa ko nagkurog-kurog ato before siya nagpagawas sa iyahang feelings. Sa akoang tiyan ra unta to niya ipagawas, pero naabot sa kong dughan. Naapil pa sa akoang nawong ug nadamay pa sa akoang beddings. Makapanglaba gyud kog ahat ani ba. Bago para ba unta ko gailis og beddings. Nangutana pa na siya kung asa daw ang trapo. Naa ra pod ko'y towel nga gitudlo niya. Abi nakog igo ra niya trapuhan ang nangalagsik. Dayon mahuman nami pero gikaon naman pod ko niya. Wala na ko kabalibad kay perte kagilok ba. Pero gikapoy na ko ato, mao tong giingnan nako siya nga paundangon na pero nitubag ra man na siya mayog tigulang na ta kay kapuyon dayon. Murag nahagit pod ko ato ba bisag galain akong lawas kay gipasagdahan ra nako siya. Igo ra pod bitaw ko mohayang o di ba ka mo bilangkad. Siya ra bitaw bahala sa tanan. Gi-enjoy na lang pod nako ang tanang gibuhat niya sa akoa. Ug hantod sa nakontento na siguro siya kay nihigda naman na siya tapad nako ug niingon na mao gyud ni ang effective na tambal sa hilanat ba. Nitubag pud ko nga effective gyud siguro. Pauli na ka kay wala na may ulan. Nitubag pud siya nga matulog sa ko gamay. Ako pa siyang giingnan, mura pud tag tigulang ani kay katulgon man dayon.
Sa mao tong abtik na siya nakabangon og nag-ilis dayon. Nagkatawa na lang pud ko. Og before pa na siya nigawas sa kwarto, kay niingon pa na siya nga sa sunod na pud ha. Dayon dako kay na siya smile. Ako siyang giingnan nga wala na'y sunod. Tarungan na imong sanina o kay nabali. Mura ka giungo. Iya ra pod ng gitarong ug giingnan nako siya nga pakatkaton ra sa gate kay dili na ko mogawas. Tubag pud siya nga malaan unya kog kawatan diri. Mapusilan ta. Tubag pud ko na bahala na ka dira. Ayaw gyud pasakop na gikan ka diri. Basta kay paglakaw na ni Bugs, kay didto na naghinay-hinay sulod sa akong hunahuna ang ako ang nabuhat. Nganong nisugot man ko. Gusto pa unta ko magmahay pero gikapoy na ko. Wala na gani ko kabalo sa akong gibati kung gihilantan pa ba ko, tungod pa ba ni sa kakapoy or tungod ba ni sa kalami. Basta kay nakatulog na lang gyud ko ato. Sa mao tong pagkaugma ato kay nakamata ko nga wala na ko hilante ug wala na pod galabad akong ulo. Pero mga eight kapin ako nakamata ato. Gigutom na kay ko pero naligo pa ko ana before ko gaandam sa akong pamahaw. Nag-scramble lang kog egg, prito og hotdog, dayon ni slice bread ug coffee. Busog na ko ana. Then pagkahapon ato kay naanay nagsugod og tambay sa akong tindahan. Naabot na pod ang mga barkada ni Bugs, pero wala siya. Nangutana pa sila nako kung anong nanira kog sayo gahapon. Ningon ra pud ko nga galain ako ang lawas. Pero naay niingon nga usa didto nga dili man lagi halata nga gikan gasakit madam. Blooming man lagi kaayo. Naa poy niingon nga bitaw brad no, lahi ang kagwapa ni madam karon. Og naggara-gara na sila taman nako og nakatan-aw na lang pud ko ahat sa samin. Giingnan na lang pud nako sila na lahi ra gyud ning makapahuway ta. Makablooming gyud ay pud siguro nang mabubuan ta no. Bitaw. Taod-taod ana kay niabot na si Bugs sa ana. Ingon pa dayon tong usa ka barkada niya nga kabalo ka ma'am, wala ni ayon tawhana. Gatagay man unta mi gabii. Dayon nahurot na mong ilimnon. Ni volunteer day na siya na siya ra daw mo palit ug dili pa gyud magpakuyog. Unya, wala na di ay nibalik. Naabot bitaw mig pangita niya diri gabii, unya sirado naman. Ningon pa na siya kay nakatulog daw siya kay ulan. Ahaka lagi, nang chicks gini siya gabii ba. Unya ako ato kay saktong smile-smile lang nga murag walay nahibawan. Og nitingog bitaw nagkalit si Bugs ug niingon nga muangko na bitaw ko sa tinuod mga brad.
Unya milantaw na siya sa akoa. Nakulbaan jud kog pinakalit ba. Ingon siya nga,